Ayun mga kaswelo, mayong buntag sa tanan, tibuok kalibutan. Kumusta, kumusta ang lahat? At ako'y nandito na naman po uli na kung saan uh, na, dito sa aking project. So gagawa tayo ngayon ng mag-isa. Pero ayan ang ating lalagyan. Dudugtungan natin yung klase na yon dito. Tapos pakanto nga. Ganon din doon. Pa-eskwala din. So yan ang ating gagawin ngayon. Panibagong vlog mga kaswelo. Yan ang ating uh, vlog for today. At maglagay ng wall flashing dito. Uh, tingnan natin mga kaswelo. Kasi ito kasi may plastering pa ito. Ngayon, ah uh, uh, tingnan ko kung i-grinder pa o hindi na yung labi dito. Kasi plasteringan pa. So, kung pwede, ano na lang. Tingnan ko lang mamaya kung kaya. Eh, pla, eh, sandala natin. Tapos may i-sealant. Tapos kasi matabunan pa sa ng plastering yung wall flashing. Okay. Yan ang ating gagawin. Side flashing, wall flashing, at tick screw lahat. Tapos brace doon sa mga sa gutter, yung pabilog. Yan ang ating gagawin ngayong araw. So nakapagsukat na ako doon. Yung kantuhan, gagawa pa ako ng kantuhan sa baba. Doon ako sa baba magkanto. Akyat ko na lang dito na nakasimbol na. Ayos. Pati din doon. Yun, oh. Nakaset na yung ating kakantuhan.
Brief, brief pa na kay.
Kakantuhan na natin ito. Para salpak na. Tapos, andito na si yung nag-abroad. Yun rin. Ito ang nila ni Yoyo, mag-tile sila sa C R.
Olympia.
Ha?
Olympia.
Engineer.
Engineer.
Engineer!
Engineer.
Uy, engineer!
Engineer Hikmat.
Hi, hi.
Wa ka wa ka mahubag.
Uy, simba ko ka.
Engineer Hikmat.
Panglabot mo na.
<laughs> Ah! Sige, magkanto na ako rin eh.
Okay. Labas. Okay. Punta muna tayo dito mga kaswelo sa ano, ating mga alaga. Isisilong ko muna sila. Ah. Boy! Malunay! Dito ka lang buntis ha. Dito ko nilagay siya sa ilalim ng puno. At hindi siya talaga maarawan or hindi siya mainitan kasi malaking puno ito. Madilim, ah, madilim, malilim. Ayan o. Hindi muna kayo mag-swimming ngayon ha. Kaya delikado pa ang sitwasyon. Ah, dito lang muna sila. Tapos yung isa, <clears throat> doon din sa kabilang mangga. Oh, meron naman siya makain. Okay.
Buntis. Lalo na naman mainggit yung ating ano nito, yung nuno. Dahil na meron na naman tayong paanak kung sakali. Kasi nakikita niya yung aking mga alaga ay nagpuproduce, yung sa kanya hindi. Tapos may baka pa tayong may mga inakay. Kaya siguro desperado yung nuno, yung multo. Ay nako. So marami nag-comment po na i-ano ko, pero sa akin hindi ko na lang iparating doon. Bahala na, pasa Diyos ko lang, pasa Diyos ko na lang ba. Pero kapag uh, gumawa siya ulit, eh talagang aaksyon na tayo. Sige. Pero yung si Jason, kahit hindi ko na isilong, dahil merong swimming pool sa kanyang pastulan. Ayun o. Sige. Eh, ipagpatuloy ko mga kaswelo yung paggawa ng pagkanto ng plasing para mailagay na doon. Masampa na. Para matapos na ngayong araw. Sana ngayong araw matapos na sa ang ating kontrata sa pagbububong. Plastering na sila kay tiles nila itong C R. Gayo din dito. Ah.
Kisi-kisi lang, no? Para kuha sa kuha.
Ha? <laughs> Ah! Tapos ay naglinya na sila ng kuryente oh. Jamel. Tigil yung aking operasyon kay hindi alam kung nasan niligpit yung ano, blind rivet ko. Hindi ako makapag-rivet. Nasaan kaya nilagay?
Please love me then, please love me dear.
Abot pa. Okay. Okay, okay. Do it yourself.
Sa tago isugilon
Dati ko D J. Yan yun.
Isabi sa pagkadili masabot nagpalayo.
Di ba sa Minecraft bawal magbayo?
Lolo! Ayan, natapos na natin mga kaswelo. Okay, yung ating kantuan, no, napakalinis. Pila na lang natin yan ng blue para hindi makita yung riveter, itong puti. Okay na. Tapos, eh, ano na natin ito doon sa taas. Yung isa nandun, oh. Nagagawa na ako rin na yun. Okay.
Baliktad mo short day. Short. Ah, baliktad.
Yan, ilagay na natin yung side flashing. Tapos yung isa doon, dugtungan na na lang. Pababa na ako kaya nagugutom na ako. Yan na, oh. Tingnan natin sa baba. Ah. Ayan. Tapos doon, dugtong na lang. Ayos. Tapos niyan, ah, wall flashing na tayo.
Yan, idikit na natin yung ating wall flashing. Pero, pero hindi pa natin tinext dyan sa taas. Pero doon sa ibaba, sa zipper lens, naka-rivet na. Akyat ko muna yung ating wall flashing para maglagay na tayo. Wall flashing na ako. Ayan mga kaswelo, na-cut na natin yung ating ilalagay na wall flashing ito. Pero nilapat ko muna siya. Yan. Yan. Papako natin siya dito. Tapos sisilan ko na lang dito. Meron tayong pinabiling silicone. Kasi meron pang plastering dyan, matabunan pa yan. Ngayon, gagamit tayo pako. Ngayon mga kaswelo, meron tayong, meron po akong in-order, uh, in-invest na gamit. Dahil uh, na-curious ako dito sa nail gun na ito. Ayan. Actually, nasubukan ko na ito pagdating. So yan ang ating invest na gamit para mapabilis yung ating trabaho. Ito yung ating gagamitin. Nako, wala pa lang bala dito nandun sa ano. Bababa pa ako uli. Ay nako. Ayan, meron yung ating order mga kaswelo. Kasi yung bala na iwan ko sa ano. So, may kasama na siyang goggles, gloves, yung gloves ginamit ni C J. At saka ear plug. Salpak sa tenga kasi pumuputok to parang baril. Tapos may langis. Tapos may mga accessories na kung sakaling may palitin. So subukan natin to ngayon dito mga silo. Pag gano'n na rin. Pak, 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 ganon, ganon. Tapos ganon pa rin. Tabas dito. Tapos rivets. Rivets nila, rivets. Tapos stick screw. Okay na. Ngayon mga kaswelo, medyo sumakit ng kaunti aking ulo. Oh! Yung bala ba dito?
Bala na?
Oh, sabi mo mama, nakalimutan ko yung bala. Kasi kung ilapat ko dyan, mayroong awang. So pangit tingnan mga kaswelo, hindi siya. Ang gusto ko mangyari kasi tugma siya dito. Ayan. So panghanapan natin ng paraan. Lahat! Oo, hanapan ko ng paraan. Kakat ko sa poste. Tapos meron naman sealant. Sealant ko na lang. Oo, tara. Tabasan ko. Meron ng tabas dito.
Para maglapat pa rin siya dito. Oh, sa labi na to. Lapat siya, magtugma ba? Uh-huh. Ganun din doon, no? May kakaltas din, no? Yung poste, may lumabas. Snosing ba? Ikat ko lang muna ito mga kaswelo. Yan, oh. Ayan ang mga kaswelo, oh. Diba? Te, tugma siya. So, papako na natin sa ating nail gun. Pumuputok ito. So, tara. Lagay tayo ng air plug. Alamin. Meron pala ako. Ito na lang. Malinaw. Let's go! Fire the hole! Putok ah! Ang lakas masyado mga kaswelo. Lumabas si Andy. Hindi, hindi ko ipagpatuloy ito kay natutrauma si Andy kapag nakita ng ano, ng, ah, nakita, nakakarinig ng putok. Tingnan niyo po ang resulta. Sabog. Ano? Tumagos eh. Hindi pala siya ubra. So, pako na lang natin. Concrete nail. So, anuhin na lang natin to. Silan. Ano? Sabog oh. Sige, pako ko na lang. Hindi pala obra mga solo na baril ang gagamitin. Pako na lang.
I love the ring that made your fingers. I lost. Ay ay. Ay ay mga kaswelo. Nalagyan na natin ng wall flashing. Ang gagawin na lang natin, magkaltas na lang dyan. Matapos ng kaltas, tek screw na lahat. Ayos. Kaganda na. Ayan na bossing oh. Ayan ang sa itaas mga bossing. Para makita nyo rin. Oh, ganyan pagkagawa ang iyong bubungan. Oh, sa taas. Oh. Tapos, napakahusay. Okay, bossing. Magkakat na ako dito, bossing. Tapos, tek screw ko pa yan. Tapos, tek screw lahat, baka matibe. Tapos, brace pa. Bracean ko pa yon. Tapos, i-fix ko pa yon sa flashing side. Saka tayo bumaba. Ah, sealant na tayo mga silo. Ganyan lang oh. Ano lang to. Back up lang to, back up. Tapos, ano lang oh. Para didikit siya sa hollow block. Dikit na siya. Magplastering, ah, sarado-sarado na siya. Ayos. Yeah. Ah. Uh, diba? Clear. Clear ang ating ginamit para di din pansi, di kita. Pero sarado na yan. Yan o. Alright. So yan mga kaswelo, natapos na natin masilan <clears throat> ang wall flashing. Yan, sarado na yan. Tapos, ayan na. Naka, ano na. Oh. Okay. Ngayon, uh, magtitik screw na ako. Tara. Timelapse tayo, timelapse. Let's go.
So, ayan mga kaswelo. Makakabalik pa pala ako dito bukas. Akala ko matapos. Kinapos ako sa Texcrew. Kulang ng uh, eighty piraso. So, babalikan na lang natin ito bukas ha. Wala pang Texcrew. Oh. Kailangan kompleto ito. Dito sa taas wala pa. So, pabili na ako sa ano, sa may-ari. Kulang. Kinapos. Ayun, di bale. Babalik na lang tayo bukas. <clears throat> Ayan pala yung wall flashing, naka-install na. Ayan. Tapos backupan ko pa yan ng Texcrew dyan. Kulang. So, ligpit na tayo mga kaswelo. Bale yan ang nagawa. Sige.